Vlogs! Welcome to my guys! For today's video guys, i-share ko lang sa inyo. Nag-scroll-scroll po ako sa FB, doon sa my reels, nakita ko to. This is 100 envelopes savings challenge. So, nag-try ako nag-order guys kasi para naman po may changes ang ating life, no? Kahit po paunti-unti, mag-save po tayo para sa ating sarili. Hindi, wala to sa plano. Bigla ko lang talagang nakita. So, I try my best. So, ito lang kasi ang makakaya ko, guys. I put only 100, 100 pesos. Mayroon po siyang, hanggang 100 po yan siya, guys. May mga number po yan. Oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ganyan po. Yan. Oh, di ba? Hanggang 100 yan siya, guys. Di ba? O, kung mapuno mo yan, may 10K ka na naipon. Tapos meron po siyang lot, guys. Meron po siyang lot. Kaya hindi, wala pong makakuha sa ating ipon. Ayan. Kasi may number yan. Mayroon pa akong isang darating, guys. I love this. I love this color. I don't know. My order is color blue, but it is a green. <laughs> But I don't know. But I don't,
Blue naman yan.
blue, no, blue, no, blue kasi to, guys. Oh, yan. So, I love this. This is a challenge for myself na I start even a small amount. Pag napuno ko to, guys, makabuo ako ng 10K. 100 pesos. Ayan. Mayroon na akong 1, 2. Wala pa ako sa baba. Pag may ano lang, di ba? Mag-ipon-ipon din tayo kahit papano. So, ayan. Ayan. At saka, ano, ang kagandahan niya, guys, ano po siya, leader po siyang ano dito. Tapos, meron pa po siyang siksikan dito. Pwede magsiksika dito ng mga kung ano-ano. Ayan, di ba? Tapos, ayan, may darating pa akong isa, guys. <laughs> Nakita ko lang to, guys. Nag-scroll-scroll ako. Paano kaya mag-lock? Okay, i-lock natin. Pag i-lock, basta ano lang. Paano mag-lock nito, Bia? Wait lang. Yan ang pag-aralan natin kung paano ba ito i-lock. Okay. Ah, kasi nakabukas.
Baka pinalitan mo ah.
Hindi, alam mo, 0-0 yun, di ba?
Paano pag mali?
Patay ka. Paano ba to? Paano ba i-lock ito? Di ba? Asa na ba yun? Bulag man ako. Oy, 0. 0. Hindi ko na babaguhin. Sa gitna ba, Bia? Bia? Diba? Asan ba ang zero nito? Labo naman ang mata ko. Ang labo talaga ng mata ko, guys.
Bakit napunta na to sa 8? Napunta na sa 8. Asa ng 0? Pastilan. Oh, 0. Ewan ko ba bakit may laklak pa to? Hindi ko na lang to ilak, guys. Ganyan na lang. Okay, di ba? Kasi mahirap na pag hindi ko, pag nalako, hindi ko na malagyan. Pag-aralan natin to pag nandito si Lord. Ayan. Thank you, Lord. Ayan, ito lang po ang ating vlog. Ano po to siya, guys? The price is only 390. Meron pa akong isang darating. 39 pesos lang ang bili ko noon. I don't know kung ano din ang itsura. Ang ilalagay ko naman doon 50 pesos. So 100. Meron akong 5,000. Pwede rin siguro ano, tag 1,000 ilalagay ko pag meron. <laughs> Meron din akong pag 500, oh, di ba? Nasa sayo lang yon. So, ayan, I am happy because wala to sa plano ko, guys, pero nagawa ko. Wow, di ba? Nagawa ni Inday. Hindi ko to expectation nga mag-saving challenge ako. Tuwang-tuwa lang ako nung nakita to. Kahit sa maliit, guys, kung ano lang gaya sa ating bulsa. Ayan, mag-saving challenge po tayo para sa ating mga sarili. Ayan. So, itatago ko to sa damitan ko, guys. <laughs> Huwag nyo talagang kuhanan kasi magsisave ako para pag nakauwi ako ng Bohol, may pera ako. Oh.
Ako rin, para pag-uwi.
Oo, may darating ako biyahe. Ipapakita ko sa iyo. Ayan, nag-start na ako. Pwede naman sigurong, ano, maglagay pa tayo ng isa, no? Kaya naman siguro to baon bukas o kaya. So, ilagay na natin yan. Wait lang. Ilagay na natin. Ilagay na natin para may 1, 2, 3 na tayo. The first day is mag-challenge tayo ng, ano, 300. Aray ko. <laughs> 300. Sa una pa lang, i-challenge na natin ng 300. Asan ba dito ang isa? Diba? Oh, akala nyo, oh. Ipon-ipon na rin tayo. Umpisa na tayo mag-ipon, guys. Asan ba dito ang ano? Umpisa na tayong mag-ipon. Umpisa na tayong mag-ipon. Ayan, saving challenge. Malay mo, may magbigay sa akin ng pamasko. Tapos, isisave ko dito. Nasa number 3 na po tayo, guys. <laughs> Natatawa lang ako sa sarili ko. Teka lang, hindi na ayos.
Ayan. Saving, saving challenge, challenge, challenge din tayo kahit papaano. Kahit papaano. Kahit 100, 100 lang. Malay mo, lumaki siya. Si Bia din daw, gagaya din daw si Bia sa akin. Nakita ko lang kasi ito sa Reels. O, diba? Yung sa pag-i-scroll ko sa Reels, nakakuha din pala ako ng aral. Aral, aral.
Sabi ko, dyan ako.
Aral.
Doon ka.
Ito na ako.
Dito na ako.
Uy, wag kayo maingay kay nag-ano ako. Asa na ba dito? Iluwag, luwag ko na to, guys.
Sandal na lang.
Oh my God, bakit hindi siya pumasok doon? O, diba? Ah, meron na tayong tatlo. Ah! <laughs> I am happy. I am happy what I'm doing of myself. Oh, diba? Self. What I'm doing. <laughs> What I'm doing of myself. Ayan, what I'm doing. Ah, diba? Meron na ako. <laughs> Pag napuno ko to guys, 10K po ang laman. Kasi ito lang po talaga ang makakaya ko. Merong darating, I don't know kung anong ilalagay ko. Kung may magbibigay sa akin, if they have giving me 1,000 or 500, I will put. Oh, diba? Bibili pa ako ng isa nito, guys. Ah, pag napuno ito, 10,000 na ito, diba? Laking tulong na to. Paano ba ito mag-lock, guys? Uy. Ganyan kasi yan, guys. Oh. Bukas kasi ito. Paano ba ito ibalik? Ano ba to? May ano to eh. May instruction to eh. Number 3, in the correct password state, push the button to the right. Ah, okay. Okay, okay. Dito tayo. Kasi 0 naman kasi siya, 0. Kanina pa ako dito, 0 ng 0. Malabo kasi mata ko, guys. Paano ba mabutom? <laughs> Ah, number 2, di ba? Push the button to the left. Oh, ah.
Button.
Paano ba?
Ano button?
Button. Ah, okay. To the left pala para mapasok siya.
Ano ulam natin, ma?
Then, back. Oh, nalock na siya to the left pala. To the left. Oh, di ba? Basta ang ano nito guys, 0, 0. <laughs> Buksan nyo na. <laughs> Oh, di ba? So, hindi natin wala.
Oo, di ba?
Ay, meron palang mga sticker-sticker to.
Oh, 100 envelope ipon challenge. Oh, di ba? 100 po ang laman yan. Then, ito hindi natin itapon. Nakalagay dito. The book belongs to. Oh, the book belongs to. Ah, saan ba na? Ah, dito pala yan. So, buksan muna natin, guys. <laughs> Oh my God, Inday. Tago muna natin. Tsaka na natin ilagay. Doon pala to ilagay sa gilid. Ano ba yan si Inday? O, di ba? Inday talaga, si Inday. So guys, welcome to my vlog. Thank you for watching. Ayan, I'm happy today because I started to Ipon Challenge. Thank you so much sa inyo guys na nanonood. Bye!